Leni Robredo, hindi corrupt. Leni Robredo, hindi corrupt.
Hindi talaga corrupt si Atty.
Leni Robredo, hindi corrupt.
Leni Robredo! Oh, eto lang.
Leni Robredo, hindi corrupt.
<laughs> Eto lang masasabi ko mga kabatang helmet, kahit ano pang pagtatanggol nila sa iniidolo nila, sa idolo nila, at ito lang masasabi ko talaga si Atty. Leni Robredo, hindi corrupt! May nabasa ako sa comsec natin mga batang helmet, talaga solid nga daw sila. Solid na Duterte, lalo na silang mga tiga Davao.
Oh.
Especially Davao del Sur. Nabasa ko yan sa comment. Eto, may resibo ako.
With warm hearts of the people of Davao del Sur, let us all welcome the arrival of the Vice President of the Republic of the Philippines. Let's give our warmest welcome to the Vice President of the Republic of the Philippines. Let's cheer for Madam Vice President Leni Robredo. Together with her is her party mates. So this is a courtesy visit of our Honorable Vice President, Madam Leni Robredo, to the province of Davao del Sur. Once again, let's give her our warmest welcome with our astounding applause. Maayong buntag kanimo, Madam Vice President Leni Robredo.
Our friends and leaders, please. Once again, bigyan natin ng masigabong palakpakan ang Vice Presidente ng Pilipinas, Madam Leni Robredo.
Diba mga kabatang helmet, yan lang naman po yung campaign period sa Davao del Sur.
Oo. Noong 2022.
Yes, kung wala talaga at solid talaga sila, eh ano itong mga tao na to?
Ay.
Mga sibuyas ba yan? Tao yan.
Tao, tao yan.
Pero ito nga mga batang helmet, may nakausap din ako na taga Davao mismo.
Mm.
Dun mismo, sa baluarte ng mga Duterte.
Oh. Mm.
Leni sila, yung nakausap ko na tao na yon. At dun daw sa community na yon, talagang tumindig sila.
Oo.
Oh, ayan nga, oh, may resibo tayo ng rally, campaign rally ni VP Leni noong 2022.
Mm.
Davao del Sur yan.
Mm.
Pero ito lang mga kabatang helmet, nakakaloka lang talaga dahil ang daming mga lumalabas sa mainstream media na hindi nga daw maisusulong sa Senate itong impeachment.
Oh. Mm.
Marami ring mga hindi pabor. Nakakaloka lang talaga. Ano ba talaga? Para saan ba ang ipinaglalaban mo? Para sa bayan ba? O para sa bulsa?
Para sa posisyon.
Oh, di ba? Kasi ito mga kabatang helmet, naglabas na ng pahayag si Attorney Leila de Lima Videographer. About nga doon sa sinasabi ni Senate President Chiz Escudero.
Na ano?
O, di ba? So, meron pala sa Constitution natin, the 1987 Constitution, videographer, na yung forward na term.
Na? Mm.
At ang definition niyan, o, di ba? Sinabi din ni Sen Leila, ibig sabihin, case-to-case basis din.
Oh, di ba?
Kaya nga mga kabatang helmet, eto lang ang solid na masasabi ko talaga sa lahat ng mga loyalista, sa lahat ng mga idols, di ba, videographer?
Mm. Oh, idol.
Si Attorney Leni Robredo, hindi po corrupt. Sila kaya, kaya nilang sabihin yan sa mga iniidolo nila?
Oo, hindi yan corrupt. Walang kinurakot yan.
Ah?
Walang tinago. Lahat secret.
Tanong natin kay Mary Grace Piattos.
Secret.
Asa na nga ba si Mary Grace Piattos?
Ay, marami man daw lupaan doon daw sa Davao, ay.
Ay, hindi naman nakaregister sa PSA, si Mary Grace Piattos.
Ha? Kahit yung mga Piattos.
Pero, existing pala ang mga Piattos, di ba?
Oh, may Piattos? Marami silang patatas.
O, ayan ah. Ha?
Maraming patatas.
Marami. O, sino nagtatalop ng patatas? Kilala niyo na yan. Basta kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi ka updated sa lahat ng mga ina-upload po namin ni Videographer.
Stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay niya, nag-helmet din na mukha. Keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!
Leni Robredo, hindi korap!
Leni Robredo, hindi corrupt.
Leni Robredo, hindi korap!
Hindi corrupt. Kayo kaya, sabihin niyo yan sa mga iniidolo nyo. Kaya nyo ba?
Ah, eh yung idolo nyo kaya, kaya niyang kayang sabihin yan?
Na hindi sila corrupt?
Corrupt? Oh my God!